Nah, sarap. Ito na, guys. Hmm. Guys, sudah. na. Gagawin namin bulang lang na ito. Hmm. Na, oh. Mabango. Ah. Hmm. guys, meron tayong kan uh, Tangkong, yan, Tangkong. Yan. at saka ah uh, bangus nga. Yeah. Gawin bulang lang. Mamaya. Ah, okay, sa so, ah uh, ko na yung kan yung uh, bayabas na hinog. Uh, magsinigang kami ng uh, bangus. Bangus na may uh, kangkong yan, yan. At, uh, lagyan ng konting uh, talong guys yan. mamaya uh, may lalagay niyan yan. bangus Wow. Ang kapit naman ito, guys. Sintayin uh, uh, natin. Tingnan natin kung masarap uh, yun. Uh. Wow. Tsak ko lang sa lasa. Nakatimpla na, guys. Nalagay uh, na yung mga pampalasa. Ayan na. Ayan na yung Mga 5 minutes pa.

Guys, <laughs> yeah. nah. huh. hmm. Thank guys. Thank you for watching.